Graduating ako ng elementary nang dumating sa buhay namin ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Edgar. Ikalawang asawa ni Mama. As usual, Tito Edgar ang aking tawag. Wala naman akong napupuna na kakaiba mula kay Tito, liban na lang noong ako ay mag third year high school dahil talagang nagsiputo ka na ang patunay na ako ay isang babae. Bukod sa aking itsura na hindi sa pagyayabang ay maganda. At ang madalas na pambobola sa akin ni Tito Edgar ay umabot sa punto na kanyang naipasok. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Katulad ng marami, isang kahig isang tuka din ng aming pamilya ng aking magisnan. At mula nang ako ay magkaisip, bilang panganay sa aming dalawa na magkakapatid, ay wala na akong namulatan na ama. At ang madalas na sagot sa akin ni Mama, na aksidente daw si Papa habang namamasada bilang jeepney driver. Katuwang ang aming lolo at lola at ilan sa aking mga tito at tita ay pinag-aral kami ni Mama. Lalaki ang nakababata kong kapatid na itago na lang natin sa pangalang Nilo at meron kaming 1.5 taon na pagitan. At dahil sa aksidenteng di umano'y kinasangkutan ni Papa sa aking pag-unlad, ay tanging larawan na lamang niya ang inabot naming magkapatid ni Nilo. Smooth naman ang naging takbo ng pag-aaral naming magkapatid noong elementary dahil sa public school naman kami nag-aaral at ang pinakang source of income ni Mama ay ang pagtitinda ng kakanin sa umaga at lutong ulam naman sa tanghali. Nang dahil sa hanap buhay na iyon ni Mama, marami ang nakakakilala sa kanya kahit sa aming school na kung minsan pa ang tawag sa akin ng aking mga pilyang kaeskwela ay ang anak ng mag-ulam. <laughs> Itago na lang natin sa pangalang Teresa si Mama at hindi maitatanggi na ang aking kagandahan bilang kanyang anak na babae at panganay sa magkakapatid ay kay Mama nagmana. Graduating ako ng elementary nang dumating sa buhay namin si Tito Edgar at ang pagkakakilala ni Mama at Tito Edgar ay dahil sa klase ng hanap buhay ni Mama. Gwapo at matangkad na lalaki si Tito Edgar, pero katulad ni Papa, si Tito Edgar ay isa ring jeepney driver at sa paradahan ng jeep kung saan madalas mag-deliver ng ulam si Mama, sila nagkakilala.
Grade 5 pa lang ako, meron na akong naririnig mula kay Mama at sa kanyang mga kumarites na meron daw di umanong gwapo siyang nakilala na tulad ni Papa ay isa ding jeepney driver. At nang sabihin ng isa niyang kumarites na, "Naku Mari ha, baka iyan na ang papalit sa ama ng iyong mga anak." Nasagot naman ni Mama, "Nako, kahit siguro ako'y sabik sa pagmamahal ng isang lalaki, ay hindi ko pwedeng ipagsapalaran ang kinabukasan ng aking dalawang anak. Hanap buhay muna mare, bago ang landi." Sabay tawa na nila. Bago ako nakagraduate ng grade 6, ay ipinakilala sa amin ni Mama si Tito Edgar bilang kanyang boyfriend. Sa bagay na iyon ay wala naman kaming nagawa. Bukod doon ay aminado naman kami ni Nilo na magaan ang loob namin kay Tito Edgar. Tapos katulad ng yumao naming ama, ay pareho pa silang jeepney driver. Pagka-graduate ko ng elementary, ay nagsama na si Mama at Tito Edgar. At syempre kasama kami ni Nilo. Nangupahan kami bilang isang bagong pamilya dahil ayaw ni Tito Edgar na pumisan kami kina lolo at lola. Naging kasabay noon ay ang pagyapak ko sa bagong taon ng pag-aaral bilang high school student. First year ako nang unang magkaroon ng boyfriend at ang bagay na iyon ay hindi alam ng aking mama, Teresa. Masarap sa pakiramdam ang main love, magkaroon ng inspiration, tapos ang tao na aking naging boyfriend ay iyon pang aking long time crush simula pa noong ako ay grade 4. Na noong kami ay maging magjowa, ay first year high school ako at ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Boyet na aking unang pag-ibig ay third year high school. First year high school pa lang ako, bilang babae ay pansin ko na ang dahan-dahang pagbabago ng hugis ng aking pangangatawan hanggang sa ang magkaroon ng buwan ng dalaw ay hindi na rin napigilan at naging parte na ng aking buhay bilang babae. Sa unang taon namin, ako, si Nilo, Mama at Tito Edgar, bilang isang bagong pamilya sa inuupahan naming bahay, ay naging smooth naman ang takbo ng aming pamumuhay. Mabait si Tito Edgar at ako bilang babae na marunong din namang tumingin ng gwapo ay masasabi kong sana all na lang para kay Mama na merong Edgar sa buhay. Well, eh ganun din naman kay Tito Edgar na package niyang nakuha si Mama. Maganda na at may dalawang anak pa na maganda at gwapo. <laughs> Second year high school ako nang unang makatikim ng special na embutido, yung gawa sa purong kalitiran. <laughs> At ang aking dahilan, tulad din lamang ng ibang kababaihan na sa murang edad ay nagsurrender ng kanilang hukbong sandatahan. At yun ay dahil sa labis na tiwala at pagmamahal ko no. Kaya yun, punit. Hanggang sa yun nga at tila ba naging totoo na ang pagkabulas ko bilang babae patungo sa dalagang Filipina.
Sabihin na lang natin na medyo kinagiliwan din namin ang aking first boyfriend na si Boyet ang pinagbabawal na teknik para sa lovers na hindi naman humarap sa altar. Wala eh. Mahirap din naman kasing iwasan, lalo na kung yun nga, mahal nyo ang isa't isa, nagkakasundo, tapos meron na kayong sinimulan at natapos. Kumbaga, kailangan nyo na lang gawin ay humanap ng pwesto, simulan at tapusin. At sa loob ng higit isang taon naming relasyon ni Boyet, ay hindi na rin mabilang sa aking daliri sa kamay kung ilang ulit kaming nagtuos. Nasa kawalan ng sapat na pwesto, ang iba doon ay tila may tinataguan at kinatatakutan, pero challenging at exciting. <laughs> Kasabay ng lumalabo naming relasyon ni Boyet na aking unang pag-ibig, ay ang napapadalas na pambobola sa akin ni Tito Edgar. Although, kahit naman anong ako ay pumasok ng high school at dahan-dahan kaming nagiging close ni Tito Edgar, ay may panakanakang pambobola ng ginagawa sa akin si Tito Edgar. At iyon ay naging madalas noong malaman niya na meron akong boyfriend. Marahil inisip niyang kaya biglaan ang aking pagbulas dahil sa may ilan sa kaming itinatago. Na ewan ko nga ba't bakit sumabay ang pagsisipag-usbungan ng isa sa pansinin pagdating sa babae sa pagdating ni Boyet sa aking buhay. Para din naman kasing unggoy kung makasabit, wagas. At kung paano kami nagkahiwalay ni Boyet, alam nyo naman ang kabataan, mabilis magbago ang isip. Masakit yon para sa akin dahil talagang ibinigay ko ang lahat. Lahat ginawa ko para sa kanyang ikasasaya pero still, wala pa rin. At ang isa sa nagpapangiti sa akin, sa likod ng sakit na aking nararamdaman, ay si Tito Edgar. Naging pampalipas oras ko ang pagsama sa biyahe ni Tito, na marahil kung talagang siya ay merong plano na tumikim ng ibang putahe, ay nagawa niya ng maayos. Dahil halata naman na iba na ang kinikilos ni Tito pag kaming dalawa lamang ang magkasama, na hindi ko binigyan ng mali. Dahil ang pumasok sa aking isipan ay concern siya sa akin, lalo't taon na rin kaming magkakilala. Din ako ang kanyang nagiging dear Ate Charo sa mga pagkakataon na sila ni Mama ay may problema. At si Tito kahit malungkot, gwapo pa rin. <laughs> At siya naman ang aking dear Kasgol, ang pangit. <laughs> Noong mag-break kami ni Boyet, ay to the rescue talaga sa akin si Tito Edgar.
Aaminin ko ang totoo na mabilis akong nakalimot kay Boyet nang dahil sa effort na ginawa ni Tito Edgar na naging kapalit noon ay ang aming pagkakasala kay Mama na hindi lang 5 beses. Madalas kasi kapag kasama ako ni Tito sa biyahe ay gabi na kami kung umuwi at sa paglalim ng aming espesyal na pagtitinginan ay tuluyan kaming napalalim at nagkasala sa akin mismong sariling ina. Hindi ko alam kung bakit ganon. Maganda rin naman si Mama, bata pa rin at alam ko na active na active pa sila sa labing-labing dahil pagka-graduate ko ng high school ay nagbunga na ang pagmamahalan ni Mama at Tito Edgar at pagkaraan ng 9 na buwan pa ay nagkamero na kami ng kapatid sa ina. Sa mga oras na pinagtatagpo ang aming landas, para ba siyang hindi nakukuha ang kung anuman ang kanyang gusto? Para kasi siyang gutom na gutom o talagang nilulubos lamang niya ang bawat pagkakataon dahil alam kong alam din ni Tito Edgar na ang lahat ay may hangganan. Mahirap umiwas lalo't aminado akong napamahal na rin ako, pero masisira ang pagmamahalan nila ni Mama. At ang sa amin ni Tito Edgar ay hindi uusbong kung hindi ako naging pabaya at padalos-dalos. Masakit lang na dahil sa aking kapabayaan at karupukan ay dalawang lalaki ang naging parte ng aking buhay ng aking kabataan na kung iisipin, dapat kinabukasan ng aking iniisip at hindi ang paghahanap ng kalinga o atensyon ng isang magmamahal na lalaki. Ang hirap ng ganon, sobra. Alam mo yung pakiramdam mo na kasama mo lang sa bahay, yung tao na dati kadaupang palad mo lang. At alam mo sa iyong sarili na wala ka nang pupwedeng itago pa pagdating sa kanya. Hiyang-hiya ako sa aking sarili matapos ang lahat at ako'y matauhan. Hindi ko naman magawang sabihin kay Mama. Bukod sa alam ko magagalit siya sa akin, eh masisira ang aming pamilya na noong ako'y bata ay pangarap kong magkaroon. Maaaring ang ilan sa inyo nasa panig ko at ang ilan naman nasa panig ni Tito Edgar. But my point is kaya ko naibahagi ang kahiyahiyang love story ko ay para hindi na mangyari sa iba dahil talagang walang patutunguhan. Mag-aral na lang kayo hanggat kaya ng inyong magulang, magtapos sa kurso na inyong gusto, magtrabaho. Ang pag-ibig darating yan sa tamang panahon nang walang nasasaktan na sino man.